Eto siya, sir. Freedconn t-shirt siya. One size only. Pero XL naman to, tingin ko papasok naman sa ito, sir.
Shoes! Oh, bagay na bagay.
So, punta tayo ngayon ng Pasay, no? Manila. At try kong mag-inquire ng Freedconn, yung ano, no, intercom, helmet intercom, no? Kasi gusto ko ikabit siya sa ating helmet para magkaroon tayo ng audio dun sa ating dito Insta360. Kasi kung lalagay tayo ng microphone, yung kinakabit sa yung may wire, eh malayo kasi kakabit natin dito sa harap ng motor yung ating Insta360. So hindi natin kakabit sa helmet, kaya mas maganda kung yung Bluetooth operated na ano, no, microphone. Ayan, no, so dito na tayo sa, I think parting ano na to, malapit na tayo sa parting Molino, dun sa may natawag nilang Molino Great Wall, no? Great Wall ng Molino. I think malapit na tayo doon. So ayan, medyo traffic dito sa parting to. Kanina doon sa may paliparan din, sobrang traffic. Sa may school, tsaka yung palengke ba yon? Grabe traffic. Dito, ayan, sa unahan nata yung Molino Great Wall. Oh. Sana hindi siya matraffic masyado para tuloy-tuloy tayo, no. Kumain na agad ako muna bago umalis. Kumain na kami ng pinsan ko para hindi na tayo magutom. <laughs> Tanghali ako gumising kaya brunch na yung ano, no, kain natin. Papasok tayo sa looban tapos ano, no, di ba pwedeng dumiretso o one way o hindi ko alam bakit. Napapano tayo ni Google Maps sa looban, no? Diyan tayo liliko. Bakit kaya? Hindi ba pwedeng dumiretso? Ah, yun yung Great Wall, no? Siguro hindi ko alam kung ano, dito na lang tayo. Hindi ko alam kung, pero dumiretso naman sila, no? Vista Mall. Pwedeng dumiretso, pasukin na lang natin to. So sinasabi ng ano eh, hindi ko alam kasi yung daan dito. So para ma-explore na rin natin, no? Oops. Pag ganun, tapos iikot doon. Baka less traffic dito kaya dito tayo pinapadaan ni Google Map. Pero madalas tayong nililigaw nito eh, kaya Yun, dito tayo, kakaliwa ay kakanan. Sa ilalim ng, ganun din eh, dapat dumiretso na tayo dun sa Great Wall na yun eh. <laughs> Inikot lang tayo ni Google Map, no? Pero at least, tuloy-tuloy. Okay naman pala dumaan dito. First time kong dumaan dito, no? Papuntang Manila. Okay naman pala. So, medyo traffic siya pero hindi siya ganun kabigat, no? Hindi tulad dun sa pag dun tayo dumaan sa San Pedro. Ayan, finally, dito tayo sa ano, no? Las Piñas. Parating din tayo ng ano, Las Piñas. So, buti hindi masyadong traffic. Yan, kahit ganito lang, dahan-dahan lang, basta tuloy-tuloy, no? Okay na yan sa atin. Huwag lang tayong tumigil. Woohoo! Oops, si ate. Bike lane, no? Bawal tayo dyan. Sorry. Sa mga sir. Wala namang nakabike, no? Overtake lang tayo ng konti dun sa ano. Oo, bawal yun. Pinagbabawal na technique, no? Overtake sa right side, no? Outermost. So, malapit na tayo. 3 minutes to go. Konting-konti na lang. Sana sakto, no? Tama yung store na tinuturo ni Google Map. Pag hindi, oh my God. <laughs> Oh my God. <laughs> Sa may kanto. Yun, sa may niliko ng tricycle, no? Ah, tricycle. Yun, yun nga. So, dito tayo kakanan, sabi. I hope so. Ito na nga yung daan. Oh, 1 minute. Wala akong makita ano, bahayan to eh, looban. My goodness. Oh, Freedconn Store. Nandito, Ket. Saan ba? 2615. Ito ba siya mismo or not? Or ano to eh, 2615 ito nga. Dito na tayo sa tindahan ni Sir. Anong tindahan pala, Sir?
FC Moto Hub po, sir.
Ah, FC Moto Hub, no? Dito na tayo sa ano, Pasay ito, sir, ano?
Yes po.
Ito yung ano ni Sir, ayan si Sir, no? So, pili tayo dito sa mga ano, choices na freedconn intercom. So, tingin tayo kung anong magugustuhan natin dito.
Ayun, Freedconn sticker dito lang.
Sticker siyang Freedconn. Dito na lang din sa loob, sir.
So, ayan, meron na tayong T-Max S Pro, no?
Thank you kay sir.
Ayan, Freedconn. Ayan si Sir. Ano ba nga pala, sir? Albert nga.
Jay po.
Albert nga pala ako.
Albert.
Jay, ano?
Ako owner, sir, kaso yes po, kakabukas lang namin, sir.
Kayo po talaga owner ng ano, sir?
Nag-pick up po yung mga paninda kaya nasa likod pala.
Ah, kaya pala. Buti na lang pala ang tanghali ako umalis.
Sakto lang dating mo, sir.
<laughs> Sakto lang dating ko, no? Tapos meron pa tayong cup, no? Bigay ni sir, ayan. Pag-giveaway ni sir. Tapos meron din tayong t-shirt, no? Freedconn t-shirt, no?
Ayan, yung isang kasama ko sa shop, nagmamadali na.
<laughs> So, thank you, thank you kay sir.
No problem, sir.
<laughs> Ayan, kung gusto niyo ditong ano, kung hanap niyo ay Freedconn na ano, no? Intercom, dito lang yan sa may Pasay. Search niyo lang yung store ni sir. Ayan, sir, yung yan.
FC Moto Hub po, sir. Tramo lang po kami, malapit sa Buendia.
Sa may Tramo, malapit sa Buendia, no? FC Moto Hub, dito lang sa may ano, Tramo.
Yes po.
Ayan. Okay naman, di pa naman ako nagmamadali, sir. Okay lang, hintayin natin. So, ayan si sir, no? Dito yung labas ng ano, store niya. So, ito yung store niya. Kay JLR Building, no?
Yes po.
2613, 2615, no? Tramo Street, Pasay City. 1300. Ayan. Ayan si sir. So, picture lang kami ni sir dito.
Ito yung vlog mo, sir.
Opo, ito yung ano, nag-uumpisa pa lang tayo.
Ah, sige. Promote din natin sa mga tropa.
So ayan, no, nakabili na tayo ng Freedconn, ano no, Freedconn dito kay sir, no, sa FC Moto Hub. Dito yan sa may Tamo. Saan ko ba nalagay? Sa may Tamo Pasay, no, malapit na sa may Buendia. So, ang bait ni sir, binigyan pa tayo ng mga giveaways na t-shirt. Tapos meron akong ano, yung tire inflator, sombrero, ang dami niyang ano, ang dami niyang binigay na giveaway sa atin. So napakabait ni sir. Sir, salamat sir ha. Okay sir. <laughs> So ang dami niyang binigay na ano, tawag dito, freebies, no? So sulit na sulit sa Freedconn sa halagang 3.5, no? Freedconn na nabili natin, T-Max S Pro. So tutusin mo, no? Ang daming kasama, may sombrero, may t-shirt, merong tire inflator. So ang halaga siguro ng ano, basta mga 2 plus lang. <laughs> 2 plus lang yung halaga ng tawag dito. 2 plus yung halaga ng ating nabili. Kasi daming ano eh, daming freebies. Ayan, so balik na tayo ulit ng Cavite. Anong oras na ba is 1:52. So balik tayo ng Cavite. So, balik tayo sa dinaanan natin kanina kasi Google Map pa rin ako kasi hindi ko na maano yun, hindi ko na masubaybay, ayan tawag dito. Hindi ko na mabaybay ulit yung ating dinaanan kanina kasi hindi ako sanay dito sa Maynila.